Ako'y masayang masaya at kami binigyan na ng bahay. Maraming maraming salamat kay Ma'am James at kami binigyan na ng bahay.
Sa totoo lang po, Tito Roel, di ko po inakala na magkakaroon po kami ng maayos na bahay.
Yung ganitong magandang bahay na ito, hindi ko maibigay sa kay Ami, sa aming pamilya. Salamat kay mga tumulong.
Nagpipray ko po sa Panginoon na magkakaroon po kami ng bagong bahay.
Nagtatrabaho ako, kulang pa sa aming pagkain sa araw-araw. Kaya masayang masaya ako, tinulungan ako ni Ma'am James.
Pag nakikita ko po ang nanay at tatay ko, naawa po ko dahil may edad na po sila. Iniisip ko po kung ako na lang po ang nag-iisa.
At binigyan ako ng magandang bahay.
Ako po ay nagpapasalamat kay Ma'am James dahil po tuloy-tuloy po ang pagtulong niya sa amin. Sa mga taong gusto pang tumulong sa amin, maraming maraming salamat po. Ako po si Ami na batang katutubo. Pinapangako ko po, mag-aral po ako ng mabuti para po makapagtapos ng pag-aral.
I'm still holding, holding, holding on. I'm still holding, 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 holding on to everything that's dead and gone. I don't wanna say goodbye, 'cause this one's means forever. And